Ay! Ano ba?
Hi. I'm here na.
Ay! You're here!
<laughs>
Ay! Ano ba yun?
Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Oh.
Teka, kunin ko lang yung bag ko.
Sige, sige, sige. Eh,
Ang bilis mo ah.
kailangan bilisan ko. Mahirap na.
No.
Naunahan na ako dati.
Mm-hmm.
Hindi na ako papayag.
Sige, tayo na.
Oh.
Ma, alis na muna ako, ha?
Eh, kami din paalis na ni Jimmy.
Okay.
Bye, Didi. Lakad na kami.
Bye.
Halika na. Let's go.
Ah, Mama, sandali. Excuse me lang, ha? Ma, come here. Ma, ayusin niyo naman yung blouse niyo, oh. Kitang-kita eh. Butunis niyo naman.
Ano mga masama dyan?
Eh, masagwa.
Masagwa? Okay naman ah. Ikaw naman, para ka namang nanay.
Eh, para naman kasi kayong bata. Eh, sige na nga, alis na nga ako. O, sige. O, sige na.
Bye, Didi.
Bye! Bye.
<laughs>
Ba't mo ako pinagtatawanan?
Hindi. Eh, hindi ko yung pinagtatawanan ko. Kasi kanina naalala ko lang nung papunta ako dito, eh may nakita ako matanda ron.
Oh.
Natalsikan ko ng putik. Punong-puno ng putik yung mukha. <laughs> Kaya ako natatawa.
<laughs> Halika na!
O, halika na, halika na.
Ay!
Ay! Ano ko to ah? Bakit ka nananakot, ha?
Anong problema mo?
Eh, sino ka ba? Bakit ka nananakot?
Sandali.
Sino ka? Mimi, sino siya?
Tommy?
Oh, ako nga.
Ba't ganyan itsura mo?
Eh kasi siya may kasalanan eh.
Teka, teka, teka. Bakit? Anong ginawa ko sa'yo?
Tinalsikan mo ako ng putik kanina.
Ah, siya ba?
Ikaw ba? Ikaw ba yun?
Oo!
Oh, Brad, sorry ha. Hindi ko sinasadya eh. Pasensya na ha.
At ako, Tommy, pasensya na ha. At saka isa pa, umalis na si Didi. And mabuti nga hindi mo inabutan, kundi maiinis pa sa'yo yon.
Bakit?
Dahil dyan sa mga bulaklak mo na puro putik.
Actually, hindi para kay Didi ito eh. Para sa inyo ito eh.
Sa akin?
Brad, sandali lang. Sorry ha. <laughs> Yung bulaklak para sa kanya? Teka muna, baka ikaw ay may balak manligaw kay Mimi. Mabuti pa, pumila ka, okay? Nauna ako sa'yo eh. Let's go, Mimi. Okay, sorry.
Wait, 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 wait. Ako? Ako nanliligaw kay Mimi? Oh no! You've got it wrong!
Tommy, Tommy. Effective ba yung advice ko sa'yo?
Ba't ang dumi ng mukha nun?